Hello guys! Welcome to my vlog. Samahan niyo ako. Ito nga pala ako pag day off ko, nagsa-sideline. At kumuha nga na ako ng mga sapatos sa aking trabaho para ipahulugan sa aking mga kumpare, mga ka-neighbor na hindi kayang mag-cash. Para naman meron silang mga bagong sapatos sa Pasko. Ayan nga, at nakakatuwa naman dahil napaka-supportive nitong aking mga kapitbahay na talagang pag nagtinda naman ako ay laging sold out. Sila nga pala itong mga suki ko sa aking mga paninda na laging sumusuporta. Ayan, at syempre, good customer service naman tong kumare, Tatay Milo, at naka-extra pa post pa tatay.
Ayan si
<laughs> Gustong ma-expose. Ayan. At dahil nga nagustuhan nitong si LJ ang kanyang sapatos na pula, ay di isinukat ko na nga para sasabihin na lang niya sa mama, at awa naman ng Diyos ay di nagkasundo at kinuha na nila. At kahit nga sa konting kita, ang ako ay masaya dahil ang importante sa akin, natulungan ko sila na mag-afford ng mga murang sapatos para sa Pasko. Kaya ayan, pogi na si Kuya LJ sa kanyang sapatos. At nagsukat din nga itong si Kuya Jacob na gusto namang makatry daw para makapag-try ng magandang sapatos. At salamat nga pala sa aking taga-video dahil nga ang cellphone ko ay na... Ayan, at galing na nga rin pala ako dyan sa kanto at pin-order ko ang mga driver na ating mga kaibigan.
Guys! Bili na kayo! Ayan. Yung apat nating eco bag, dalawa na lang. Thank you. Thank you sa lahat ng bumili.
Akala ko buy one take one.
At pagkagaling ko nga sa mga driver ay di, pinuntahan ko na yung ating mga kumare.
Thank you, kumare. Tama nagmamarites.
Ako nagpapakuto ako.
Ay, ito, may magandang offer. Oh, 50 per ano lang.
Maganda din to.
Ayan nga, ayan, yan.
Pero parang kasya. Na-testing mo sa kanya?
Oo, so, kasya yan kay ano.
Kaya pala umuwi siya doon naka-smile.
Oo, kasi, uy, pogi na inanak ko ah. Oh, bili-bili na, ayan kay Jan yan. Gusto niya to, sinukat niya to. Oh. Ayan. Sold na to, mga kumare kay Jan yan eh. Ito, sa'yo, sa'yo. Kasi sa'yo ito, B. Cut mo. Mura. <laughs> Mura, mura, sa mura. Ganito tayo magbenta. Dapat ganito para makabenta. Oh, good service.
Eh, paano kung may COVID yung paa?
Kaya nga may balot na plastic eh. <laughs> B, naghugas ka pa? Parang may amoy.
Baka yung ano ito, yung baba.
<laughs> Wag mo masyado ibuka. <laughs>
Sandali. Oh, yan.
Ayan.
Kasya nga, oh. Kasya na, oh.
Na, uy, oh. Oh, sakto. Ayan, sa'yo na to. At saka ito. Oh, kay Edmar yan. Kay Edmar. Okay na, ma'am? Okay na, ma'am? Oh, ganyan, B, oh. Ay, mga madam. Ganyan magbenta.
Sa wakas ay nakauwi na rin ako mga kumare pagkatapos kong ibenta ang aking mga item sa kabilang iskinita at pumunta rin ako sa kanto ng Labayani para alukin ng mga driver at nakakatuwa naman talaga dahil karamihan doon ay nag-avail.
Hanap buhay tayo kasi. Ito, kay Edmar na to. O, ayan, guys. Ilabang mo na yan. May free eco bag. Benta yung eco bag.
Ay, te, sorry, sorry, te, ah.
<laughs> Joke lang, free na to.
Masagid na.
<laughs> Free to, free, free, free. Oh, wala na. Kasama talaga yung bag. Oh, guys, ito, apat na pagbitbit ko kanina.
Patingin.
Ito na lang natira.
Wala.
Huwag na yun, may may-ari na yun.
Tinitima. Wala naman akong maliit ganito.
Ay, oo nga pala. <laughs> Oh, guys.
At para nga sa akin, ang pagtitinda ay hindi kahihiyan, kundi ito isang paraan lamang para kumita ng extra money at mapaligaya mo lang ang iyong mga mahal sa buhay.
Ito lang sa akin, oras niya.
Wala, oh, sige.
Ito lang sa akin.
Bigyan mo ako 1,000, sa'yo na yan. Ito na lang natira, guys, sa apat na bag.
Hindi mo pa pinano ng short yan.
10,000.
Sa wakas ay nakauwi na rin ako mga kumare pagkatapos kong ibenta ang aking mga item sa kabilang iskinita at pumunta rin ako sa kanto ng Labayani para alukin ng mga driver at nakakatuwa naman talaga dahil karamihan doon ay nag-avail.
Hello, anak. Hi. Ayan, guys. Yung apat na eco bag kong dala kanina. Sold out, mga kumare. Isang sapatos lang ang natira. Wala, ubos na. Sold out tayo. Thank you, Lord. Ito lang yung natira. Short. Pero ubos na yung mga ano. Ito lang po ang natira, oh. Mga short, saka isang sapatos. Pero kukunin din ito mamaya. Wala lang yung kanyang nanay. Ayan. Thank you po sa mga sumuporta. Thank you, Lord. Sold out.
At dahil nga kumita naman tayo ng konti, ay di binigyan ko naman ng itong aking si Bunso ng short na kanyang nagustuhan. At syempre, kaya nga tayo naghahanap buhay para sa kanila. Ayan, at meron din nga siyang nagustuhan na sapatos, kaya naman binigay ko na sa kanya dahil may lakad nga daw siya bukas sa kanyang school. Ayan, at tuwang-tuwa naman ng aking anak na nagsusukat ng kanyang sapatos. Masaya na ang mapaligaya ko sila. At para nga sa akin, ang pagtitinda ay hindi kahihiyan, kundi ito isang paraan lamang para kumita ng extra money at mapaligaya mo lang ang iyong mga mahal sa buhay. Yun lang guys, thank you for watching!